Ang pamagat ng kwentong ito ay Ang Tatlong Palakihing Biik, orihinal na bersyon sa Tagalog. Noong unang panahon, may tatlong magkakapatid na palakihing biik. Dumating ang araw na kailangan na nilang magpaalam sa kanilang ina para mamuhay ng mag-isa. Mga anak, mag-iingat kayo sa lobo. Kung magtatayo kayo ng bahay, siguraduhin ninyong matibay ito. Opo, Inay!
Opo, Inay.
Naglakad sila hanggang sa makakita ng magandang lugar. May palayan, may ilog, at may gubat. Doon nila naisipang magtayo ng kanilang bahay. Ang panganay, medyo tamad. Kaya nang makakita siya ng tuyong dayami at patpat, perfect! Dito na ako! Ang dali lang gawin, tapos makakapagpahinga agad ako. Nice! Agad niyang natapos ang kanyang bahay. At nakahiga na siya, humuhuni pa. Ang pangalawa, medyo masipag kesa sa panganay. Pero gusto pa rin niya ng mas mabilis ang trabaho. Hmm, kahoy! Mas matibay ito kaysa sa dayami. Pero mas madali pa rin kaysa ladrilyo. Natapos niya ang bahay at natuwa siya. Ang bunso naman ay masipag at matalino.
Nice.
Naalala niya ang payo ng kanilang ina. Kung gagawa ako, dapat matibay. Brick ang gagamitin ko. Matagal bago matapos, pero napatibay niya ang kanyang bahay. Ngunit sa malayo, may isang lobo na nagmamasid at naglalaway. Dumating ang gutom na lobo sa bahay ng panganay. Munting baboy, munting baboy, papasukin mo ako!
Hindi! Hindi! Kahit anong mangyari!
Kung hindi, hihipan ko, hihipan ko, at paliliparin ko ang iyong bahay. Gumuho ang bahay na dayami. Buti na lang, mabilis na tumakbo ang panganay. Pumasok ang panganay sa bahay ng kanyang pangalawang kapatid.
May lobo! May lobo! Isarado na natin ang pinto!
Agad nilang sinarado ang pinto. Munting baboy, munting baboy, papasukin mo ako!
Hindi!
Hindi, kahit anong mangyari!
Kahit anong mangyari!
Gumuho rin ang bahay na yari sa kahoy. Tumakbo ang magkapatid papunta sa bahay ng bunso.
May lobo!
Pagdating nila sa bahay ng bunso, mabilis nilang sinara ang pinto.
May lobo!
Anong gagawin natin?
Huwag kayong mag-alala. Matibay ang bahay na ito. Dumating na nga ang lobo at sinubukang hihipan ang bahay. Pero kahit anong bugso, hindi natitinag ang bahay na gawa sa ladrilyo. Napagod ang lobo, kaya naisipan niyang dayain ang mga biik. Mga munting baboy, may taniman ng singkamas sa bukid. Bukas ng umaga, sumama kayo sa akin para makapag-ani tayo. Mm, sige! Sabay nilang sagot sa lobo. Nang makaalis na ang lobo, kinausap ng bunsong kapatid ang kanyang mga kuya at ibinahagi ang plano. Kailangan nilang maging matalino para hindi maisahan ng lobo. Gumising sila ng mas maaga at pumunta sa bukid. Inani nila ng mabilis ang mga singkamas bago pa dumating ang lobo. Ah! Naisahan na naman ako! Kaya sinubukan niya ulit dayahin ang mga magkakapatid. May puno ng mansanas malapit sa gubat. Pumunta tayo bukas. Muli, naunahan siya ng mga palakihing biik at dala pa ang maraming mansanas pag-uwi. Ah! Sa ikatlong pagkakataon, sinabi ng lobo, may perya sa bayan. Magkita tayo doon. Pumunta agad ang mga magkakapatid ng mas maaga at nakakita sila ng mga malalaking bariles. Nang dumating ang lobo, itinulak ng mga palakihing biik ang mga bariles pababa sa burol. At sa takot ng lobo, siya ay tumakbo palayo. Sa sobrang inis, nagpasya ang lobo na pasukin ang bahay sa pamamagitan ng chimenea. Narinig ito ng bunso at mabilis siyang nagsalang ng malaking kaldero ng kumukulong tubig. Habang bumababa ang lobo, Aray! Ang init! Ang init! Mabilis siyang tumalon pabalik sa chimenea at tumakbo palayo. Yay! Ligtas na tayo! Nagtawanan ng mga magkakapatid. Sa wakas, ligtas na sila. Mula noon, namuhay ng mapayapa ang mga palakihing biik. Hindi na muling tinangka ng lobo na bumalik sa bahay ng mga magkakapatid. Aral ng kwento, ang tamad at walang plano ay mauuwi sa kapahamakan. Ang sipag, talino at pagiging handa ay susi sa kaligtasan. Minsan, kailangan ng tapang para talunin ang panganib. At yan ang kwento ng tatlong palakihing biik. Please like, share, and subscribe!